Partner, ah, malungkot na balita para sa isang pamilya na magbabakasyon lang sana ang isang ah, mag-anak mula Bacoor, Cavite nang mauwi sa disgrasya ang kanilang biyahe sa Quezon. Patungo sana sila ng ah, Bicol. Dead on the spot ang tatlo, kabilang na ang isang limang taong gulang na bata nang salpukin ng tren ang kanilang sinasakyan.
Erwin, ang sinisisi ng mga nakaligtas ang kakulangan ng harang o babala sa riles. Pero depensa ng train operator, pasaway ang driver ng S U V. Ikwento mo, June Loyola.
Parang latang nilamukos ang Toyota Innova na ito sa Barangay Masin Sur sa Candelaria, Quezon. Sakay nito ang isang mag-anak na magbabakasyon lang sana nang salpukin ng tren. Ayon sa makinista ng tren na si Francisco Ramos, dalawang daang metro bago dumating sa crossing ng Candelaria, bumusina na siya. Binagalan pa nga daw niya ang takbo sa ten kilometers per hour. Karamihan daw sa nadaanan niyang sasakyan, huminto na. Pero laking gulat niya nang biglang sumulpot ang Innova.
Siyang sumalpok sa akin, hindi ako. Kasi pagbagsak ko ng emergency, hinto na kagad ako eh.
May limang metro daw nakaladkad ang S U V. Tatlo sa labindalawang sakay nito, patay. Kinilala ang mga ito na sina Nancy Karasig, Paula Karasig at ang limang taong gulang na si Kesha Bolus. Pito sa kanila ang nakakonfine ngayon sa Peter Paul Hospital sa Candelaria, kabilang ang driver ng Innova na si Jonathan Agati. Isinugod naman ang dalawa pa sa United Candelaria Doctors Hospital. Sira din ang ilang bahagi ng tren kabilang ang disc brake. Dito sa crossing na ito nangyari yung aksidente kanina. Kung mapapansin natin, wala yung bumababa na harang o yung tinatawag na boom kapag may dadaan na tren, maging yung signal light na dapat meron dito, wala rin. Ito rin ang inireklamo ng driver ng S U V na si Jonathan Agati.
Narinig ko kanina, sabi niya wala kasing harang. Yun lang yung.
Pero depensa ng crossing keeper ng P N R na nakatalaga sa lugar, di siya nagkulang sa pagbibigay ng babala sa mga motorista. Kahit flashlight at flag lang ang gamit niya.
Tuwing dadaan nga yung tren, may magte-text sa akin na, "Pare, lumampas na dito ang tren." Sige, text ako, sige, okay, punta na akong crossing.
Patuloy ang investigasyon ng Candelaria P N P sa insidente, pero panawagan nila sa pamunuan ng P N R magdagdag ng mas maayos na warning device para di na maulit ang trahedya. Juliana, News five.